Din, buti andito na tayo. Birthday ngayon ni tatay, buti nagsama-sama tayo. Tay, happy birthday tay. Andito na kami. Kompleto kami magkakapatid. Sana mapatawad niyo po kami. Kung dahil sa amin, kaya kayo namatay. Tay! Tay!
O Mark, anak, ba't ka napunta dito? Lakas-lakas ng ulan.
Tay, may sasabihin lang po ako importante.
Ah, sige na, upo ka muna dito, masok ka muna. O anak, ano naman importante yung sasabihin mo?
Graduation kasi ng apo mo, tay. Walang-wala ako ngayon, baka pwede mo po ako mapairam.
Ah, anak, wrong timing ka ngayon. Napahiram ko na sa kapatid mo eh.
Nako, tay, walang-wala po ako ngayon. Next month pa po yung sahod ko.
Ah, sige nak, gagawa ko lang ng paraan. Hiram ako sa kapatid mo. Sige,
Ay nako, tay, ayaw na ayaw kong lumapit doon.
ah, sige nak, kung ayaw mo lumapit doon, ako na magsasabi sa kanya para pambili ko ng gamot.
Sige, tay, bahala ka. Basta wala ako dyan, ah.
Tay, tay.
O, ikaw pala, Kuya Bon. Tay, si Kuya Bon.
Tay, kamusta ka na? Pinambili, pinambili mo ba lahat ng, ng gamot, lahat ng pinadala ko na pera?
Pasensya na nak, nagsinungaling ako sa'yo. Kailangan kasi sa graduation ng pamangkin mo eh.
Bakit po, tay? Ano meron ang problema dito? Sinabihan na kita, tay. Na ayaw kong lumapit niya kay Bonbon. Baka sabihin nun, ginagawa lang natin siyang palabigasan.
Ba't ganun, kuya? Kahit kailan, di naman, di ko naman sinumbat lahat ng itinulong ko sa inyo ah.
Hayaan mo, Bon. Pag nakalawag-lawag kami ng kapatid mo, ibabalik namin lahat ng itinulong mo sa amin.
Opo, Kuya Bon, tama yung sinabi ni Kuya Raymart. Lahat ng tinulong mo ibabalik namin sa'yo.
Magsitingin nga kayo, kayong dalawa ang kikitid ng utak nyo. Hindi ganun ang ibig sabihin ng kapatid nyo si Bonbon. Ang gusto lang ng kapatid nyo, matulungan kayong dalawa.
Tay! Tay! Ano nangyari sa'yo, tay?
Tay!
Tay! Tay!
Tay, patawarin mo po kami kung nasaan ka man po ngayon.
Tay, happy birthday, tay. Andito na kami. Kompleto na kami magkakapatid. Sana mapatawad niyo po kami. Kung dahil sa amin, kaya kayo namatay. Tay, sana po mapatawad niyo po kami.
Tay, patawarin mo, tawad mo kami.
Para sa akin lamang.